Guys, dito buhay kang probinsya. Good morning, good morning.
Layuan mo lang may ay.
Good morning, mga idol. Ayan, maglalaba, mag-iigib, magluluto. Ayan na, maliligo. Ayan si Kulit. Kulit, kaway-kaway, Kulit. Ayan. May pusa.
Leng.
Guys, dito tayo sa dito tayo sa kusina. Sa dirty kitchen namin. Ayan si Ading. Kaway-kaway, Ding. Ayan. Anong luto mo, Ding? Anong luto mo?
Kanin po.
Kanin? Nagluto ka ng kanin?
Opo.
O bigas? Bigas ang niluto mo?
Bigas.
Ah, bigas. Ah. Ayan guys, oh. Ito guys, naalala nyo pa ba to guys? Mga ganitong kaldero. Hmm. Yung mga nakaranas nito sa probinsya guys. Yan, kawali. Ito, meron tayo ditong takore. Ayan. <laughs> Ayan lang ating luto dyan. Kahoy-kahoy lang mga guys, no? Oh. Ah, buhay sa probinsya. Ganyan. Hmm. Tahimik. Tahimik lang, no? Hmm. Hmm. May nahulog orange ding?
Wala.
May nahulog orange?
Wala po.
Hmm. Wala. So, papakita ko sa inyo guys ang paligid, no? Yan, may kubo tayo dyan, mga guys, oh. Hmm. So, yan, kubo.
Yung
Ayan, oh.
nagtatago.
Diba, oh. Meron tayong mga orange dyan sa bakuran, oh. Puntahan natin yung mga orange natin dito. May puno tayo ng saging, oh. Yan, province life talaga. May puno ng kalamansi. May mga kamuting kahoy. Ayan. Matataas na yung kamuting kahoy natin. Tapos nandun yung ating dirty kitchen guys, oh. Mm, ayan, oh. Mm, meron tayong sasakyan din doon. Parang dito naglalakad lang, oh. May batang naliligo doon, oh. Kulit! Kulit! Ayan si Kulit, oh. Ayan, nakakaligo na bata, naliligo, no. Mm, province life, may kubo. Mm, may mga talbos ng kamuting ka, kamote. Kamuting kahoy. Shout out po sa ating dalawang viewer dyan. Guys, palambing naman ng like and comments. Yan. Like and share mga guys. Hmm. So yan, oh. May papaya, may malunggay, oh. Ang taas na ng malunggay guys, oh. Taas ng malunggay, no? So dito sa bukid namin guys, nandito ang pinakamataas na kamuting kahoy, no? Kasaba. Kasaba tree yun, no? Umakyat na hanggang sa puno. Nandun na sa taas ang mga kasaba. Doon yung dahon, no? Yan.
<coughs> Excuse me. Hmm. Ha? So yun guys, oh. Province life. Hmm. May nag-aaral na bata, oh. Oh, may nag-aaral, oh. Kahit bakasyon na, nag-aaral pa rin, oh. May pulutin yung plastic, oh. Sa ilalim. Para hindi tayo makalat, no. Alagaan natin yung kapaligiran natin, mga guys. Alright, province life is a very good life, a simple life, and a happy life. Basta may bigas lang tayo, hindi tayo mawala ng pagkain. Mag-ulam na lang ng kamuting kahoy, kamote, talbos, yan. Yan, pwede din tong ulamin. Ay, hindi pala. Aso pala yan, guys. May anak yan, dalawa. Pandak. Mm. Come, come. Mm, shake, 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 come, come. Come. Mm, come. Nag-ugbon. May aki to. Mm, shake. Eh. Come, come. Give, give me hands, give me. Yan. Another one, another one. Kabila, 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 kabila. Kabila ba? Kabila. Ano sa kabila? Ang kabila naman. <laughs> Kabila naman. Kabila ba? Ito, ito, kabila. Yan. Hmm, kabila, kabi, kabila. Ay, guys na. Yan, guys, oh. Tapos yung may habal-habal din na ganyan, oh. Oh, oh. Nagmumotor sila na gamit ng motor, magkikargang dalawang sakong palay, no? <coughs> Guys, narito yung Yamashita Treasure. <laughs> Ito guys, ang lalim ng balon na to guys, oh. Tapos kasi dyan guys, sa likod namin may ano, may release ng train dun sa bandang likod, ano, sa panahon pa ng Hapon. So ito guys, oh. Lumang luma na to guys, oh. Lumang ano na to dito guys. Matagal na namin tong bubon guys. Pero kami na nagpagawa nito. Ang lalim nito guys, oh. Pagsayangin ang tubig, batang makulit. Ayan, batang makulit, naliligo. Ayan, good morning, good morning mga idol. Hmm, ligo na. Ayan, oh. Ligo. Batang makulit, oh. Dito tayo guys sa labas naman. So, narito yung service natin.
So yan yung bahay natin mga guys. Oh. Kawayan and made in bamboo and ano, yero. So yan. Simple life lang guys dito sa bukid. Oy, Yagi, ayan si sir pala oh. Naka-live tayo. Naka-live, naka-live tayo, ayan. Sir, saan ka? Mano, mano? Ano? Eh. Ah, dalanon mo yan tiyan. <laughs> Sir, si Sir, si Sir Rodel. <laughs> Sir Rodel, si Sir Rodel. Ah, panood niya yung vlogs natin, yung live natin. Andun si Auntie Helen, oh. Grabing sipag, oh. Dito guys tayo sa sa kalsada, no? Ayan. Ay, magbihis ka muna doon. Oh, dito naman ang labas ng bahay namin guys, oh. Ayan. So ito, kalsada na ito. Papunta sa ano, no? Papunta sa baryo. So ipakita ko lang sa inyo dito ang buhay dito sa bukid. Ayan, mga kalsada pa sa bukid guys, oh. Ganito pa, oh, mga grabe ang mga daanan, no? May mga ka- kali-kali sa tabit da ng ano, gitna ng kalsada. Ayan si Auntie Helen, no? I-zoom natin. Ayan, no? Nag, nag, ano, nag, nagtatanim, oh. Ayan. Ang mga service dito, motor, meron din top down, meron din uh, yung balsa. Ayan, meron karita, ganyan, oh. Tapos na. Hmm. Ayan, yan, naggaling yan, nagpapagiling ng bigas. Yan, ang bigas na yung dala niya, no. Kanina, palay pala niya. Papagiling nila doon. So, yun na, dumadaan, no. Hmm. Yung mga service dito, guys, oh. Oh, ayan, kaway-kaway. Mga vlogs. Ayan, yun oh, service dito sa bukid, guys. Ganyan. Ayan. Nakano lang yan. Tawag dyan dito ay karita. Ligo na doon, be. Ligo na, be. Ligo na doon, ligo. Bata, ligo doon, bata. Ligo ka na doon. Hmm. Maraming nyog, maraming buko, no? Yan. Ito guys, oh. Hmm. Ito yung kalsada papunta doon sa barangay. Dadaan pa yung tatlong sapa, no? Ayun, may naghihila na nga. Time, timing, oh. Punong-puno ng nyog, oh. Uy, nagka, nagka, ano, nagkaula yung ibang nyog, no? Natapon.
Hmm. Ayan guys, oh, yung kalabaw, may hila ng hila din ng maraming ano, maraming kwan yan. Hila din ng maraming nyog, oh, maraming sakay. Ayan. Nahulog yung ibang nyog doon sa kalsada. Ayan na, ayan na, ayan na. Oh, di ba? Hmm. <clears throat> Eh, yung buwan pala, inabot na ng umaga yung buwan guys, oh. Kitang-kita yung buwan, oh.
Ay, nagkaray ko si
Abot ng umaga. <laughs> Nagba-vlogs kami ni Bibi. <laughs> Kuha si Ate Aida sa vlogs, oh, andun, oh.
Nagkaayo na ako.
Kain si Ate Aida sa vlogs. Ayan, si Ate Aida. Hmm. Ayan, binigyan si Bibi ng mangga. Oh, ano sabihin mo? Ay, maubos naman yan, ate. Isa lang, ate. Isa lang. Hmm, tama na yan, tama na. Sige man yan, kuha ning ano. Oh, thank you po, Ate Aida.
Kali si Gisa, sabi ko.
Ah.
Ito nang pagkakatanong si Bula.
Diyan ka na, mag-shortcut muna. Mapaman ko dan. Ta, arayo na mang maray. Duman ka, bigili doon. Ayan, meron ganyan sasakyan, oh. Ayan, spadi. Mga ganyan sasakyan, guys, oh. Ayan, ang mga dumadaan dito, nakakatakot, no? Kung ano nyo lang, hindi nyo, hindi nyo sanay sa buhay nyo na sumakay ng ganyan. <laughs> Matatakot talaga kayo. Ayan, pa-likes na lang guys ang ating video. Like and subscribe. Auntie Helen! Kaway-kaway! <laughs> Ayan, oh. Kaway-kaway sa vlog sa atin. Live sa unang hirit. Ayan. <laughs> Ah, may nagtanong ay sipag, oh. Oh. Aga-aga guys, yan dapat ah, nasa dito sa bukid nagtatanim na uma. Yan. Yan, bili na kayo. Ay, pipino. Ah, pipino. Ayan. So meron pang tumutunog guys ano. May paparating. Ayan, itong buhay probinsya. Hmm. Mm-hmm. <clears throat> Bili tayo ng tilapia lang. Ah, bili tayo ng tilapia. Tingnan natin yung tilapia. Adidas daw, eh. May Adidas. Oh, sige, tingnan natin yung Adidas. May nagtitinda guys ng ano. Gilid bi, gilid bi.
Oh, ito pa. Hmm. Ayun, nagtitinda ng ano guys, oh. Oh. Ah, may Adidas. Adidas daw guys, oh. Ah, si Kuya, oh, kaway-kaway si Kuya sa ating vlog. So, uh, si ano, tindero ng ano, ng naglalako. Habal-habal ang lalako dito guys, oh. Yan. Magkano sa tilapia?
one eighty po sir.
one eighty.
Yeah.
Buhay pa, no?
Yeah.
O, tama na timingan natin guys. Oh, buhay pa yung tilapia, oh. Hmm. Pwedeng hawakan. May sibog dyan, be. Ay, buhay pa guys, oh. Hmm, timingan natin, buhay pa. Oh, humihinga pa, oh. Hmm, ito, malalaki, oh. Mapatimbang tayo ng ano, isa. Ihawin na natin, ihawin. Uy, ko! Buhay pa. <laughs> Patimbang natin guys, isa lang. Tignan natin kung ilan ano, buhay pa. Hmm. Ano ba, ilang kilo ang isa.
four gramos po.
Ay, hindi pa umabot na isang kalahati, no?
Hindi pa po.
Hmm. Buhay ito, hindi ito mamatay ko kung sakali ilagay mo na sa ano, tubig. Hindi pa.
Hindi po.
Hindi pa, no?
Mamaya tanghali po.
Tanghali na mamatay.
Opo.
Ba't hindi siya pwedeng buhayin?
Pwede naman po.
Ah, pero kailangan ano?
Kailangan ano yung tubig para palitan ng tubig para mag-ano siya.
Ah, papalitan. Sige.
Opo, pag halimbawa, ano.
Eh, eh, dapat hindi siya ma, na, ano. Pero kuya, nag, di kayo magtitinda ng ano, yung hawaii similya. Yung pambuhay sa pispan, hindi.
Hindi po. Hindi po. Sa ano lang po.
Hmm. Ito, ito, mga anak na sana to, no? Kunti lang mabantay, no? Hmm, dito, tatlo. Bili natin tatlo, guys. Hmm, tatlo. Hmm. Hindi pa man naabot ng five hundred yan.
Hindi po. One, one one fourth.
One in one fourth. O, yan. One in one fourth. O, magkano na yan, mga busing? One in one fourth. Hmm. Tilapia, o, buhay na buhay pa ang tilapia, no? Hmm. Mm-hmm. Buhay na buhay pa, guys. Oh, oh. Ay, matalon pa, oh. Oh.
Hmm, po yan.
Buhay pa talaga. Oh. Kaya lang, kuya. Ayan ba, may buhay pa dyan, oh. Kaya lang. Lagay mo natin ito dito. Buhay pa yung tilapia. Hmm. Dito muna natin yung tilapia. Buhay pa, oh. Oh. Lagyan mo natin dito sa planggana. Oh, oh, ayan. Buhay pa. Ding, bantayan mo itong tilapia, ding, oh. Baka anong ikos, ding.
Buhay.
Buhay pa, oh. Bantayan mo. Oh, ito, eh, ano mo, eh, kahawakan mo itong video, oh. Ganyan, ganyan mo na. Taas mo lang, oh. Mahulog, ha, sa tubig.
Tata. Ma.
Nalibang pa sa mga aki. Buhay pa sila. Ano ding? Mama, turay ma. Bakala kong turay, bukan turay. No, okay pa lang ate. Hmm? Hindi ka? Pero ito kasi kang maluto, kang ganun, hindi na ha. Hindi na. Tilapia, bangus, turay, tulingan, adidas, galunggong, sira bangyan, sira.
P D P, fourteen mil. Hardship ko ate, magkano na? thirty-five thousand na. Natipon, no? Natipon. Ay, pero nagbakala ko sila sila.
Chihuahua. Ipunto. Ipunto.
Tingnan mo ate,
Hmm.
P P P P.
tingnan mo ate.
Hmm.
Dito, tingnan mo. Sana makita mo.
Oh, naglangoy-langoy sila ding, ano ding. Hmm. Wow. Ganda no.
Nabasa ko po pa.
Ha?
Yung
Oh guys, oh. Ay guys, oh, buhay pa guys, oh. Oh, buhay na buhay ang tilapia. <laughs> Oh. Buhay ang tilapia mga guys, oh. <laughs> Buhay guys, oh. Tuwang-tuwa si Bibi, oh. <laughs> Ano bi? Oh. Mm, mm. Hawakan mo bi, hawakan mo bi. Hawakan mo bi, oh. Hmm. Hawakan mo buhay na tilapia, oh. Hmm. Buhay yan guys, buhay. Lumalangoy-langoy. Hi. Lumalangoy yung mga tilapia, oh. Ayan si ate. Hello ate, happy graduation. Ito yung handa namin guys, oh.
Hmm.
Oh, nabili namin to guys, two hundred fifty lahat. Kasama ito. Oh, kain, kain. Kain. Wala, kinain guys, oh. Uy, kinain ng tilapia guys. Hala. Hala, hala guys, kinain ng tilapia ang ano guys, oh. Kumakain din pala to guys, oh. Mm.
Hmm, kainin mo. Wala, kainin niya. Oh.
Ay pala siya, si mangga mo. Ate, si mangga niya. Noon sa gaan.
Hmm.
Ay, si Hindi.
Sabi oh.
Ya, okay.
So yun lang guys.
Hmm, bulutan.
Mag-ihaw-ihaw muna kami guys ha. Hmm, hawakan mo ate, hawakan. Sinong magbibideo? Ikaw dyan, magbibideo dyan. Ikaw, mag-ihaw tayo, mag-ihaw. Naka-live lang yan, naka-live. So guys, oh, oh. Mag-ihaw-ihaw tayo ngayon guys ha. Pero itong malaki ang ihawin natin, tapos itong dalawa, bubuhayin muna natin itong dalawa. Hmm, buhayin natin dito. Bubuhay dyan dyan. Bubuhay natin. Bubuhay natin. Hmm. Sige na, doon na lang. Mabubuhay pa natin sila dyan. Ha. Hmm, doon na, doon. Mag-ihaw tayo guys.
Eh, labaw na.
Pati ikos, bigyan mo. Ito. Yan. Oh. Tibog. Tibog kiss. Tibog. Hmm. Hmm. Ay, ikos, bigyan mo na ikos. O, kunan mo. Okay, guys, buhay pa guys ha. Gagawin natin. Ay, di na to kakaliskisan, oh. Alisan na lang natin ng ano, siguro hasang, no? Ding, nag-ano nga ng bagol doon, Ding. Gatungan mo na ng bagol. Ay, may mangga pala. Bigyan mo na ng mangga, Ding. Ito guys, oh. Kisa natin ang hasang to guys. Hmm. Lalangoy-langoy man, oh.
Ligo na naman. Duwa ang paratinda.
Oh, may nagtinda na naman. Mhm. Oh. Ja, kiss, oh. Na. Dito. Balatan natin to guys, oh.
Duwa ang paratinda.
Mangga guys.
Ano?
Wow, hinog na, oh. Kita mo hinog. Hinog na guys, oh. <laughs> Hinog. Meron na kami, boss. Nakabili na kami. Hmm, sarap dito sa probinsya guys, oh. Ito, binigay lang to sa inyong prutas na to. Binigay lang. Binigay lang daw to guys. May dumaan dito, nagbigay ng mangga. Sa bahay namin. No?
Iya.
Hmm.
Ganun
Basta may bigas ka dito sa probinsya guys, buhay ka na dito.
Sige. Miming.
Sipag ka lang magtanim-tanim ba?
Sige.
Hindi ka mawalaan ng pagkain.
Miming. Tiga.
Hmm. Hmm. Yung cameraman natin, bigyan natin. Hmm, cameraman. Hmm. Hmm, cameraman, kain. Yan. Hmm. Sarap, no?
Kasi.
Hmm. Hmm.
Mm.
Ah. Sarap ah.
Mm.
Hmm.
Papa. Iya.
Magpasambal dyan.
Mm. Hindi. Mm.
Ayan pag-agawan si Bebe. Hmm.
Ah!
Hmm. Buhay.
Mm.
Buhay talaga guys.
Halos dua.
Ano to?
Nakadulay.
Ano yun ang ano ng ano? Bagol, ta, asalon ko ni. Rading, diyan, kuha tayo ng dahon ng saging. Diyan. Diyan.
Ika.
Bantayan mo, ate.
Ika. Yo.
Yung dahon saging. Tapos, ano, ito. Dahon ng saging dito guys. Ayan. Dahon saging. Meron tayong pasapin. Tapos mamukbang tayo guys, no? Ano ate? Mukbang-mukbang tayo. Hmm. Ano, tayo ng sasapin, no? Ayan. At ito, dahon ng talbos ng ano, mangga, mahalaga to. Ilalagay natin sa ano natin para mawala yung lansa ng isda. Tara, sina natin. <clears throat> Dire-diretso lang ya. Ha? Hmm. Shout out. Yan na sa ating dalawa. Hmm, dito na. Okay. Tigop mo.
Iya. Papa. Toto. Iya.
Kuhain natin ito guys. Yan, okay na. Okay guys. Pindutin mo itong square. Ay! <laughs>
Hmm?
Yan, saro. Yan, okay. Lapit mo. Hmm. Uy! Umalis siya guys. Umalis siya sa ano. Hmm. Lukso pa no. <laughs> Lukso pa. Oh, oh, oh. Umambak siya guys. Umambak. Bagong huli guys ay. Hmm.
Hmm. Iba.
Hmm. Hmm. Ito naman guys, tamban. Tamban yan. Hmm. Ano na. Patay na siya no. Ah, ano na. Nasintensya na guys oh. Oh.
Pink.
Okay. Ito guys oh. Ayan, ano mo lang siya dyan. Oh. Tapos lang ang
Dan ganito. Tata. Iya. Tata. Tata.
Hmm.
Ayan, oh. Ayan, saya dito guys. Bukid na guys. Masaya no? Masaya sa bukid no? No? Dito, sibog-sibog. Hmm. Shout out dyan sa inyo mga guys. Ah, buhay probinsya. Sarap ang ano, upo ka lang. Hmm. Ayan ang buhay probinsya guys, oh. Life in the province. Hmm. Okay, punta ka na lang dyan. Hmm.